Hi guys! It's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay muling pinalad na makalaot ng hapon. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! So ayan, tapos na tayong magarya sa ganap na 4:55 ng hapon. At ang hangin po natin ay hanging habagat. So nag-iba yung hangin ngayon. Kaya yung area natin ay palaot. Nasa may gilid yung ating bandera. Yan, sana wag na magbago yung hangin para hindi kami pahirapan sa oras ng aming paghihila. At yan si aking Oshino. Busy-busy siya sa kanyang fish on. <laughs> Ayan, sa kanyang fishing hobby.
Huli tayo ng kulay pink na isda.
Ayan, kulay pink na isda daw ang kanyang huhulihin. So, mamaya na lang mga idol, malalaman natin sabay-sabay kung ano ba yung resulta nitong pang-apat na araw na paglaot natin ngayong hapon.
So ayan, palubog na si Haring Araw. Mamaya ng konti nito ay hila na tayo. So ayan, hila na tayo.
Ayan, nakakuha na tayo dito. Medyo mahaba-haba na yung nahila natin. Dito pa lang nakakuha. Ayan, meron namang ilang yan na taksay.
Sana magtuloy.
Sana magtuloy ito.
Ito na yung pag-asa natin, taksay.
Ayan. Ayan, pag nagtuloy ito, siguradong may bebenta tayong maganda.
Ayan mo na.
Ayan na mga idol, oh.
Gumaganda na. Magtuloy ka.
Diin mo. Sige pa. Ayan, bigyan mo kami ng magandang benta ngayon.
Ay, taksay na lang. Ang kawang matindi ah.
Maganda pa naman ng mga size.
Kaya mo.
Ang ganda ng size.
Oh.
Yan, ayan na mga idol oh. Oh.
Isa mo, parang hindi na. Ano na, nilumot na yung tinutik na yung lambat natin sa taksay. Tuloy-tuloy mo na.
Ayan ito.
Sampa mo na sa gitna. Kaya natin itong barko nakapondo eh. Binibilisan. Tuloy mo na.
Uy.
Sagad mo na lahat ng lambat. Sagad mo na yan. Bali, taksay ito. Ito yung mahal na sapsap.
Napakasarap na isda nito mga idol. Kaya mahal siya. Sa lahat ng uri ng sapsap, ito yung pinakamahal. First class.
Para may bago. Ito. Bago ka pa. Wala na.
Ay, tama sabi ko. <laughs> Sa bago titinga.
Dalihan mo ba? Wala naman.
Uy, yun na. Ayan na.
Maalang, di pa tinama lahat. Iwasan yung bago natin ah. Ay, lagyan mo pang kawan. Lagyan pang kawan. Alang.
It's shout out time. Shout out to Idol Gilbert Adventure TV. Yan, Idol, maraming salamat sa iyo at mega love shout out. Ingat ka po palagi and God bless po. At sa lahat po ng aming mga beloved subscribers, sa mga dati pa po at bagong kasusubscribe, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at pagsuporta sa aming munting channel. God bless po sa ating lahat at ingat po palagi. Ayan mga idol, patapos na tayo. Yun lang yung kawan natin.
Buti na lang, kinawanan.
Buti na lang, kinawanan tayo. Kaya sigurado meron tayong malinaw na ibebenta. Yan, tatali natin yung lambat natin para hindi bumagsak. Ayan na yung ating bandera. Yan. Uwi na tayo mga idol. I-update ko na lang kayo pagdating natin sa baran. Pagkatapos magtanggal, isasama din namin kayo sa konsignasyon. Yan, bago tayo magpaandar ng makina, naglilimas muna siya dun sa huli yung ano natin, sa may parting makina, sa may baol. Nililimasan niya ng tubig. Kasi hindi pwedeng mapuno ng tubig yung sa may makina natin. Hindi na tayo makakaalis dito. Hindi na tayo makakaandar. Isa yan sa dapat chinecheck ng isang piloto. Ayan, buti na lang mga idol, kalmada si Hanging Habagat. Hindi siya lumakas. Napakasarap umuwi pagka ganito yung hangin. Kalmada lang yung dagat. Alright, let's go. Ayan, tapos na tayong magtanggal. Time check, it's now 10:29 in the evening. So halos karamihan ay tapos na din. Yung mga nagsisipagtanggalan na yan ay late nang dumating. So nagbabad sila. Ayan. Ito yung ating mga pang-ulam.
Plastic ka?
Ayan. At yung ating lambat ay bukas na lang ng umaga yan. Isasampa dito sa ating bangka. Ayan, binalot na namin. At ito mga idol yung ating dadalhin sa konsignasyon.
Ayan. Bale, halo na yan. Ito yung tuminga sa atin kanina, yung mga isdang taksay o yung pinaka-special na isda na uri ng sapsap. At yung ating mga hipon. Ayan, halos dalawang klase lang dahil may naligaw mang tunay o yung puti, piraso lang. Ayan yung ating mga swahe at nasa ilalim mga idol, o mga gumagalaw pa sila. Baka mapitik tayo, masakit pa naman yan mamitik. Ayan. Ayun. Tapos, ito halo din. Meron ding mga hipon at meron ding mga isdang taksay. Yan. So, samahan nyo kami magpakilo sa konsignasyon at malalaman nyo kung makakailang kilo tayo lahat-lahat. Ito lang yung ano, piraso lang yung ating tunay o yung puti. Dito na tayo ngayon sa konsignasyon.
Wow!
At ito yung ating mga ipapakilo.
May taksay!
Ayan na.
Hirap ka mananggal niyan.
Oo nga.
Tagal eh.
Hirap mananggal sa tribal.
Hindi ito ba? Ito, mahirap tanggalin yan.
Hirap. Yung ano, yung tinik.
Masakit sa kamay yan eh.
Yung tinik. Sakit.
Talas. Ang ano?
Ano na dyan? Eh, parang noon 3-9.
Yan yung ating mga hipon. So, tingnan natin kung makakailang kilo lahat yan.
Trinay. Oh, sige, Trinoy.
Ayan, for sorting tayo ngayon. Yung ginagawa nila ay sinosort yung mga huli natin. Pinagsasama-sama yung magkakaparehas.
Buhay pa. Dati hindi natin nahugasan.
Baka siguro na tumama.
Sapa.
<laughs>
Ang dami.
Bukas, sama ka bukas sa akin.
Oh, yes, size! 10.6 ball!
10 point.
6. Eh, gas, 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 gas.
10.6 Lang.
2, 7, 7, 7.
Nakakaano ng mga lalaking isda. 7, tigas. Yan
Yes, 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 yes.
Bulik.
0.7.
So, ito mga idol, titingnan nyo, bulik din siya. Pero naka-classify siya sa tunay. Ito, kasama nito, puti.
Ako nga, doon ako
So,
Bulik liit.
bukas eh.
magkaiba sila ng presyo. Mas mahal yung nauna nating pinakilo.
Nandun na yung mga dayo.
Doon nga, pinuntahan nila kayo diyan eh.
Aray, doon kami. Para pala.
Oh, pala. 0.6.
Tunay.
Okay na,
Alright mga idol, ayan yung ating kinita sa gabing laot natin na to.
Huwag ka magpapasalamat, baka hindi maulit.
Baka hindi na maulit.
Alright mga idol, nandito na tayo ngayon sa bahay at inyo na naman pong nasaksiyan ang ginawa namin makabuluhang paglaot sa gabi na ito. So, tiyaga-tiyaga lang po. At ito, binigyan naman tayo ng magandang huli. So, Thankful dahil nakauwi tayo ng safe at hindi lumakas yung hangin habagat. So, napakalaking ginhawa po sa amin yung mga ganong pagkalma ni Haring Dagat. So, kung nagustuhan mo po ang aming video at bago ka dito sa aming munting channel, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong ating video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming i-upload. So bye for now, thanks for watching, and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!